Isa-isang binilang ng mga kawani ng COMELEC ang mga campaign posters na ito. Ang mga ito kasi resulta ng ikinasang Oplan Baklas ng COMELEC ngayong araw.
Dinikit nila sa mga public buildings, dinikit nila sa covered court, dinikit nila sa barangay hall. That's why binaklas namin kasi hindi naman yun ang rule eh.
Pero ilan sa mga binaklas at sinita ay sumunod naman sa 3 feet by 8 feet na itinakda ng COMELEC. Pero may paglilinaw dito ang ahensya.
Pwede lang gamitin yung 3 feet by 8 feet na streamer kung may political rally at tatanggalin yan right after or within 24 hours after the public rally. Eh, binabad naman po sa kanilang bahay yung mga malalaking posters.
Hindi naman naiwasan ang girian sa ilang mga nagbaklas at mga kandidato, pero nagpaliwanag naman ang COMELEC ukol sa mga patakaran. Sa lungsod ng Tabuk, Kalinga, pinagbabaklas din ang mga campaign posters na ito sa mga gilid ng kalsada. Ilan sa mga ito ay wala sa common posting area habang ang iba ay oversized. Nauna nang nag-abiso ang COMELEC Tabuk sa mga kandidato na tanggalin ang mga illegal posters bago pa man magsagawa ng Oplan Baklas. Sa ngayon, wala pang mga kandidato sa Cordillera ang na-disqualify habang pending pa ang investigasyon sa isang kaso ng vote buying at anim na kaso ng premature campaigning.
Mayroon naman kasi tayong resolution na 1094 na in case pending yan and then nanalo sila, pwedeng i-order yung pag-hold ng kanilang proclamation while pending yung kanilang disqualification cases.
Magpapatuloy pa rin ang Oplan Baklas ng COMELEC at patuloy silang magbabantay kung may mga reklamo ng paglabag ng mga kandidato. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.